Good morning, good morning mga ka-hunter. <clears throat> Subukan na ni ka-hunter nyo na lalaot. Tignan kung may tanigi rito sa pinagkukunan ko dati. Maaga akong pumunta ngayon dito mga ka-hunter para lang surbing kung may tanigi na. Sa lahat sa mampanig ng mundo, magandang umaga, good morning, good morning sa lahat. Kahit na papaano, nandito pa rin tayo. At maraming maraming salamat din pala sa lahat ng suporta hanggang ngayon, kahit sa hirap at ginhawa, nandiyan pa rin kayo na gumagabay at sinasamahan ako sa aking pagbablog. Kung hindi, dahil sa iyo, wala, wala si Hunter. Maraming salamat sa suporta. Was na lang kayo mga ka-hunter. Baka nandyan na naghihintay na yung tanigi sa akin. Oh. Baka wala ko. Oh. Yan. Ang Fish Hunter ng Zambales, Ka Aldoy the Fish Hunter.
Kanter, pugita. Hindi tanigi ang mayroon dito. May pugita ako nakita, Kanter. Awas na lang kayo. Papanain ko na siya. Pakita ko muna yata. Malalim-lalim to, Kanter. Natamaan siya pero nakawala. Pumasok sa butas. Tingnan natin, Kanter, kung makuha ko siya. Malalim to, Kanter. Dapat mahabang hininga. Kukuha ako ng pirsa ko, Kanter. Subukan kung kumakuha ko siya. Pumasok na sa butas eh.
Wow.
Woo! Kuha din ka-hunter. Parang tanigi din. Hirapan ako ka-hunter kumunin siya oh. Ya ka-hunter. Pugita. Ano pa to? Dapat pukpukin to eh. Kagatin ko na lang ka-hunter. Kagatin ko na lang. Yan, kanter. Huli na rin. Ah, oh. Boy naman oh. <laughs> Pugita. <laughs>
Wow.
Maliliit na lang muna ka-hunter ang gamitin natin dahil wala tayong nakikitang malalaking isda. Mga maliliit lang. Ayaw lalapit mga kanter. Marami sana sila. <coughs> Pero maliliit. Hindi lalapit dahil nauna yung maliliit. <coughs> Sumuka lang na natin. Tiyaga-tiyaga lang. Sayang kanter. Kung mabidyo sana ito. Ang ganda siyang tignan nung doon lumapit. Biglaan kasi ang paglapit nito kanter. Kaya maliit lang pana ko kanter oh. Nahuli na, nakahuli din siya ng ganito. Talaga ang blessing talaga ng ni Lord, no? Hindi mo inaasahan na ganito mangyayari. Nagtatago lang ako, darating siya. Laking bagay na rin to kanter. Maliit ang pana. Pero tingnan mo naman nahuli.
Wow.
<laughs> Galing, galing talaga. Thank you Lord sa blessing mo ngayong itong isa na malaki-laki. Sayang sana kung di lobat tong ano ko, GoPro.
Pero pasensya na kayo, Kanter. Talagang ganito lang talaga, oh, nahuli ko ngayon.
Wow.
Mahirap maghintay, Kanter. Swertihan lang talaga pag tamaan mo. Trevally, Kanter. Talakitok. Dami nila pero talagang mahirap hulihin, mailap. Lalong masira itong GoPro. Hindi ko kasi na-charge eh. Pasensya na kayo, Kanter, kung di ko ma-video na itong mga isda na napapana ko maliit.
Kanter, iwan ko muna tong GoPro dahil mahirap akong manghuli pag hawak-hawak ko tong GoPro kasi kanter, baka ayaw nilang pa-video.
Kanter, tanghali na, uwi na tayo. Talagang wala. Malabo, kanter. Nandito sana yung mga talakitok, kaso malabo. Uwi na tayo, tanghali na rin eh. Hinihintay ko sanang luminaw, kaso wala. Okay, thank you na lang Lord dito sa nahuli. Pasensya, ito lang mga kanter ang nakayanan ko ngayon. Ay maliliit. Sa bagay, kahit na ganito malaking bagay na rin kaysa wala. May pugita, kanter, oh. Ito, oh, pang-ulam na lang namin siguro itong iba ng kanter. Mga jano, sayang. Malabo sana, kanter, nandito yung mga talakitok. Yung kapal ng talakitok. Ang problema lang, kanter, malabo. Kaya hindi ko na nakikita yung lumalapit, kanter. Dito sa mababaw, medyo malinaw, pero hindi naman sila nag-i-stay rito yan mga talakitok, sa malalim sila mga kanter. Kaya sa susunod na araw na lang siguro paglilinaw, tiyaga-tiyaga na lang. No, medyo okay-okay lang rin itong nahuhuli, kanter, na hindi ka nabibili. Okay. Malaking bagay na rin ito, kanter, oh. Oh. Kasi hindi tayo lumaot, lalong wala, kanter. Watch na lang kayo mga kanter sa susunod na episode na naman kung saan gaganda yung panahon at lilinaw yung dagat. Talagang super labo, kanter. Oh, kitang-kita naman dito sa ibabaw, halos wala, malabo talaga. <laughs> Ay, lalakad pa ang pugita. Thank you Lord na lang sa blessing na ngayong araw. Kahit na paano, masayang masaya na si Kanter. Thank you so much sa mga subscriber ko.